Grabe! Mainit na naman ang usapan sa social media matapos muling maspatan ang DonBelle na talagang hindi maitago ang natural chemistry nila. Sa isang viral na eksena, makikita si Donny Pangilinan na bitbit ang bag ni Belle Mariano habang si Belle naman ay abala sa pag-aasikaso ng ilang personal na bagay. At dahil dito, trending agad ang tambalang DonBelle, dahil sa simpleng kilos na iyon, parang mag-asawa na raw ang porma nila. Kung simpleng pagbitbit lang ng bag ang pagbabasehan, aba, mukhang #husband material na talaga si Donny. At kung paano siya umalalay kay Belle, siguradong mapapaisip ka, sila na nga ba ang next real-life power couple? Hindi ito ang unang beses na ipinakita ni Donny ang kanyang pagiging gentleman kay Belle. Mula pa noon, kitang-kita na sa bawat event, interview, at kahit behind the scenes na video na lagi siyang present para suportahan si Belle. At para sa mga fans, lalo itong nagpapatibay ng kanilang paniniwala na hindi lang sa pelikula o teleserye ang kilig, kundi pati sa totoong buhay. Ang eksenang ito ay naganap habang nasa public event sila, kung saan parehong busy sina Donny at Belle. Habang si Belle ay nakikipag-usap at inaasikaso ang mga detalye sa staff, agad namang umaksyon si Donny para buhatin ang bag ni Belle. Para bang automatic na para kay Donny ang tulungan si Belle sa kahit maliliit na bagay. At hindi lang ito basta simpleng eksena, dahil nang mai-post ito sa Twitter, agad itong nag-viral. Libo-libong retweets at comments ang umulan at halos sabay-sabay ang fans sa pagsigaw ng kilig. May mga nagtrending hashtags pa gaya ng #DonBelleMagasawaAngPorma at #DonnyForBelle, patunay na hindi talaga papahuli ang fandom sa pagprotekta at pagsuporta sa kanilang paboritong love team. Marami ang humanga dahil ito raw ang tunay na tanda ng respeto at pagmamahal, yung hindi kailangan ng malaking effort o grand gesture, kundi yung simpleng pag-aalaga at pagbibigay ng comfort sa taong espesyal sa'yo. Kaya naman, sa comment section at lalo na sa Twitter, umulan ng reaksyon gaya ng, "Ang sweet naman, hubby material na talaga si Donny. Grabe, parang asawa na ang porma, DonBelle forever. Simple acts pero ramdam ang tunay na care. Goals." Bukod sa sweetness na ito, hindi rin nakalampas sa fans ang aura ni Belle. Kahit abala siya sa pag-aasikaso, makikita ang tiwala niya kay Donny, parang alam niyang safe at kampante siya kapag kasama ang leading man niya. At dito lalong lumalabas ang natural na closeness nila bilang magka-love team na tila ba lumalampas na sa screen. Kung pagbabalikan ang journey ng DonBelle, makikita kung gaano nila pinatunayan na ang kanilang partnership ay hindi lang basta para sa projects. Sa bawat interview, photoshoot, at behind-the-scenes clips, kitang-kita na nag-enjoy sila sa companionship ng isa't isa. Kaya naman kapag may simpleng kilos tulad ng pagbibitbit ng bag, nagiging simbolo ito ng mas malalim na relasyon. Para sa maraming DonBelle supporters, ang simpleng eksenang ito ay parang sneak peek ng hinaharap kung sakaling maging mag-asawa nga sila balang araw. Sino ba naman ang hindi kikiligin sa ideyang iyon?
At dahil nag-viral pa sa Twitter, lalong lumalakas ang kilig at suporta para sa kanilang dalawa. Kaya kung ikaw ay certified DonBelle fan, siguradong proud ka na makita kung paano ipinapakita ni Donny ang kanyang genuine care kay Belle. Sa mga ganitong moment na umaabot pa sa Twitter at nagva-viral, mas lalo lang lumalakas ang DonBelle fandom sa paniniwala na sila na nga ang key endgame. Kung gusto mong lagi kang updated sa mga viral moments, kilig eksena, at latest balita tungkol sa DonBelle at iba pang paborito mong love team, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe dito sa Pinoy Hugot TV, dahil dito, tunay na hindi ka maubusan ng kilig at inspirasyon.